Po. Wow!
Wow!
Oh, di dyan ka, dyan ka. Para kita ko. Wow. Alright. Siya. Alright. So, open na natin.
Wow!
Wow. Up, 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 up. Dito ka, dito ka. Oo, oh, yan. Oh. Wow. Okay. Yan, solar yan. So, ang halaga nito. Yo, what's up guys? So, mag-open tayo ng solar electric fan. So, magagamit natin ito pag oras ng brownout or power interruption. Alright? So, maganda nito, may ilaw daw to. So, try natin buksan kung maganda nga. Okay? Let's go! Open!
Ha?
Open natin. Open.
Asan?
Open natin guys.
Wow!
Wow!
Ay, laglag.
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 Up, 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 up. Mahulog. Upo, upo, upo.
Wow!
Wow! Oh, di dyan ka, dyan ka. Para kita si Jomz. Ano pala si Jomz? Upo muna, Jomz. Upo muna. Upo, ha? Open namin ni Jomz. At Madam Alicia. Wow. Alright. Yan guys. Oh. Wow, electric fan. Ah, kwan pala to. Basan to? G-Clip. G, ano? GD Tech pala. GD Tech solar fan. So, 12 inches to, guys. 12 inches. Open na natin. Hindi na natin patatagalin. At, eh,
Ah, hello, yan?
oo. Tigas. Ah, alright. Alright, dyan na muna. So, kuwan. Gunting, Madam Alicia. So, yun ang gunting. Gunting, ma'am. Ay, wag na pala. Wag na, ma'am. Wag na, Madam Alicia. Alright. So, open na natin.
Wow!
Wow. Up, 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 up. Dito ka, dito ka. Oo, oh, yan. Oh. Wow. Ba, may ilaw pa. Oh, may on, off. O, ilaw. Hawak. Hawak mo ng ilaw.
Wow.
Wow. Ito pa. Isa pa, ilaw. Oh, may on, off ha, ilaw. Oh, hawak.
Bakit hindi mag-ilaw?
Ay, hindi pa nakasaksak eh. Ayan guys. Oh. Ito na yung one. So ako, simbolin pa pala natin to. Alright. So, ito na yung one niya. Pinaka one.
Lubat pala yun.
Mamaya, hindi pa yan. Hawak mo na, Jomz. Ha? Alright, ito na yung pansaksak.
Saksak.
Sa charge.
Saksak.
Saksak. Alright.
Saksak.
So, ito na yung pambukas.
Saksak. Saksak.
Ulo.
Yan, ito na yung pinakamotor niya guys. Yan, dito nakasaksak yan. Ayan, ito na oh. Alright. So ano to? Remote. Ano to? Yung mga saksakan. Alright, so ito.
Yan.
Yan, ito na yung pinaka-solar niya guys oh. Ayan. Okay. So, try natin open kung gagana. Yan.
Ayun na, be!
Okay. So, dito. May pwede siyang saksakan dito charger oh. Yan, para sa mga ilaw. Ito dalawa sa ilaw. Pwede mo sa ilaw, yan dalawa. Ito yung mga ilaw niyan. Alright. So,
Oh.
dito pala to siya nakasaksak.
Bina, be! Ay, bebe! Ay, bebe!
Ayaw.
Yan, connected to siya dito.
Di, ayaw, ayaw.
So, insert na natin.
Saksak. Ha?
Insert. Wait lang.
Ha? Saksak. Saksak.
Hindi yan dyan.
Hindi.
Hindi.
Dito.
So, yun. Alright guys. Tatayo na natin. So, pasok natin yun sa loob. Yun yung pinaka. So, i-cut na natin to. Alright. Ay, sala. Sala, sala. Dapat nakaganyan. Huwag dyan, huwag dyan.
Sak.
Ah, sadyang ganito.
Saksak.
Ah, may lock siya. So, lock. Yan. So, dyan ba nakatagilid? Yan. Bali, ito, pwede itong ano. Pwede ito masyado. Dapat nakaganyan siya. Diba?
Hindi na ito. Oo. Pinapunta doon sa di, yan sarap.
Ano?
Ay, hindi.
Ganyan lang talaga siya. Yan lang talaga. Oh, para pag dito nakapatong. Ayan, guys. Alright. Ngayon.
Cut ka muna.
Yan, ay pala. Yan na. Oh, tumuwid na. Yan, okay.
Okay.
Then, wag dyan mo. So, dito to siya. Dito siya isasaksak. Ay, bumalik ang butas.
Ano?
Yun. Alright. Tapos, ano to? Seal tape. Remove before use. So, yun. Pag gagamitin, tanggalin to.
One.
So, guys, hawakan mo muna. Yan. Kakabit naman natin itong mga kanya. Ito, alright. Ito naman yung ikakabit natin. Okay? So, ang una ay ito muna. Tanggalin muna natin ito.
And then,
Galing.
kapag, wag,
Wag, wag mo. Wag, wag. So, saan to?
Ano, wala man na ikuan ito. Unang ipansak mo.
Yan. Yan ba to?
Hindi, may ikuan pa na lagay. Mga sa may abong.
Ay, ito. Kita ko na. Alright. So, yun yun. Okay? Wag dyan, wag.
wag, walaw,
Aha. Saan yung ilisi? Ito na yung ikot? Eh, siguro na.
Hindi ka nalalagay maikot yung na yan.
Ah, okay. So, nasa gitna.
oh, 1, 2,
Oo. Wait lang. So, kailangan to ng tornilyo. Wag, Jom, wag. Saan yung kwan? Wag na, Jom. Wag. Saan yung may kwan kanina? Ito.
sak,
Ah.
sak, sak,
Saan to? Saan ang pinakalock nito?
Maluag ra doon eh.
Hindi yung lock nito ba?
Uy.
Saan ang pinakalock nito? Meron pa ba? Ano nga dyan? Wala, may laman to. Yan.
Uy.
Oy! Sinisira mo na kagad! Pinupush up mo na. Walang yaka. Jumbo. Ah, ito. Wala. Yan. Ito. To.
Una na siya doon.
Ha?
Una siguro yan.
Oo, ito yung maglalak eh.
Dili. Dili, oo na pa ron. Unahin ko lang.
At tatanggalin muna pala itong kuwan. Tornilyo.
Oo. Hindi na makasya eh.
Kasi dapat dito to, di ba?
Oo.
Okay. So, pambukas. Huwag mo na jump dyan. So, guys, bubuksan natin tong kuwan. Bubuksan natin to.
Shop. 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 Shop.
Oo, huwag kulit ka, magkulit. Pambukas din siya, oh. May tornilyo rin siyang pambukas. So, ito muna bubuksan natin, guys. Alright. Kasi hindi natin mapasok yung one. Pag hindi natin ito tanggalin, hindi natin mapasok yung itong pinaka ito. Ato. Ito, hindi natin ito mapasok. So, kailangan muna natin baklasin to. Akin na nga yung pambaklas na malaki.
D B Do do
Nandun ma.
Ah, kana na dili.
Hindi, ay kalit-lit eh, tigas eh.
do do do. Tick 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 tick.
Yung mahaba. Yung ginamit natin kanina.
Do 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 do.
Screwdriver. So guys, kukuha muna kami ng screwdriver. Nakapatong lang yun dyan. Ginamit namin yun kanina eh.
This is
Ano sa papa? Pa, screwdriver pa, pahiram. Pa. Tayo ka, Bing. Yan. Yan.
Hindi na screwdriver.
Ah, may mo. Screwdriver na maliit.
Shuk.
Wow, bago.
Oh, no, shuk shuk. Oh, shuk shuk.
Oh, wow, bago.
Hello, hello,
Ilaw, be.
hello.
Ilaw.
Wow, ilaw.
Tulaw daw eh, sabi niyo. Yan. Right. So ito na. Sunod natin kakabit ay itong ito.
Yes.
Yes.
Nabuang.
Sabi ni Jom ito.
Hindi pa. Ito pang isa ikuan. Di na yan.
Yan na. Sus, marunong ka pa sa electrician. Ito nga, bago ito.
Di na.
Yan. Wala ka talaga electrician.
Ito pa isa auto.
Saan?
Ito.
Asan? Mamaya na yun. Ito muna yung pinakalak dito. Alright.
Okay.
Ulaw. Ulaw. Otas.
Okay. So, next. Next is saan pala ito kanina naka saksak?
Natabunan eh.
Ha? Saan ba to?
Natabunan ang kuan.
No.
Wala naman yata to eh.
No.
Tornilyo. Sige wala.
Share.
Ito na yan. Okay. Ano nga man magagamit ka pa nito? Wala to. Design lang yan. Para saan kaya to?
Ba, para unsa man?
Wala yan. Design lang yan.
Stand.
Ha?
Para sa stand.
Stand.
Para dito na.
Asa?
Yeah.
Dire? Di nakabot.
Mao na eh, sulot ra na dong. Saan pag-adjust nimo na pagkatindog?
Di man i-adjust diri man nagsuk.
Kung cameraman ni kung nagreklamo. May cameraman bang mag-reklamo?
Nene.
Suko na agad. Ito mga tornilyo, dito to. Alright, yung mga tornilyo pala nito guys, ay dito natin ikakabit.
Siraon na ng bagoy, patiran naman na. Bong!
Dito na yan ikakabit.
Boom. Open. Oh, open.
Ay, ito to. Yan. Ito to guys. So, yan.
Ah, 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 ah.
Yan. So, yan yan guys. Guys, guys, guys.
Kani, imbes na ay kahimo ano na.
Ah, wala na.
Wala may bot gani usa.
Design na. Alright. Tingnan natin kung saan yan ginagamit. Kakabit muna natin guys ang tornilyo.
Kana Philips ko maba nga gamay asa dagway.
Hmm? Yeah?
Shuk shuk.
Philips ko na akong gamay maba. Nawala ra di.
Shuk shuk. Oh, Sok, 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 sok. Sok, sok. Yeah! Abot. Okay, sok. Oh.
Okay. Tapos, another tornilyo. Sa baba naman. Ito.
Ilan nakatornilyo? Lima?
Marami to. Para siguradong pulido at matibay yung ating trabaho.
Pawis na sa ano.
Pawisan na ang ating cameraman. Yan ang may shortcut lang natin video. Hindi man sobrang haba.
Oo, ay, pinahirapan mo pa ako.
Ay, cut mo muna. Cut mo. Hello guys. So, ito na-insert na natin. So, dito ako kukuha ng kuryente, papasok dito. Alright. So, try natin i-open. Lapit mo muna konti, miss. Yon, okay. Buksan natin yung electric fan, okay. Dito yung open niya. Yon. So, yan. Medyo malakas na. Pwede pa natin itong palakasan. Ito pa ang pampalakas niyan. Atras konti. Yan, oh. Alright. Oh, lakas. Oh. So, hindi na natin kailangan ng kuryente. So, mayroon pang additional. May ilaw. Alright. So, ito lang yung switch ng ilaw. Ito. Oh. Alright.
No, oh no.
Oh, may ilaw.
Oh, no. Oh no.
Alright. GD Tech lang malakas.
Oh no. Oh no.
Oh.
Hindi.
Oh, may ilaw.
Oh no.
Alright.
No, no.
So, oh. Yan mo.
Oh.
Oh, tige lang, tige lang.
Tayo natin.
Hawak. Alright. So, ito, solar to. Okay. Yan, solar yan. So, ang halaga nito,
1,043.
1,000 kasama ng shipping. 43. Okay. So, may ilaw na rin siya. So, magagamit natin pag brown out. Okay. Mabigat, medyo mabigat siya kasi may battery to sa ilalim. Charge. So, hindi mo natin kailangan ng ilaw. Patay natin. Dito lang natin iwan. Okay. So, pagka pwede kang mag-charge, dito mo naman sasaksak. Bawa, cellphone. Mag-charge ka ng cellphone. Dito mo naman siya isasaksak. Pipindutin mo lang to. Alright. Dito naman yung sa kanya, sa electric fan. Okay. So, hindi na natin kailangan ng kuryente. Napakalamig na. Okay. Alright. So, testing uli.
No, no.
On. Lakas. Ilaw. Okay.
No, no.
Hindi kailangan kuryente nga.
Oh no. Oh no.
Alright.
Oh no.
Malubat na ma.
Oh no.
Alright.
Oh no.
Okay.
No, no.
Okay na. So, yun lang guys.
Oh no.
Ayos na.
Oh no.
Oh, na, yan. Ilaw na.